Good morning, mga Mars. Ito, nagsiga ako ngayon. Mga basura. Paputok pa. Kasi ito nga pala yung bago kong motor. Napaputok lang, ano yun? Yung pabango lang yun.
Ha?
Yung pabango yun.
Dito?
Oo. Ito yung bago kong motor. Ito naman yung luma kong motor. Tapos, ito na nga pala yung update. Walang pupo. Oh. Walang nagpupo ngayon dahil yan dito sa ating ginawang tubig with tina. Ayan, shake lang natin siya.
Ang tanong, effective ba ang ating tina? Oo, effective siya mga Mars. Kaya itry nyo din sa inyo para wala nang pupo ng aso.
So, ayun, mamaya-maya magdidilig muna ako ng halaman. Habang nagsisiga ako. Masira na nga pala itong ano namin, TV box. Bibili na ako ng bago. Pinagawa ko na to kasabay ng mga appliances. Kaso hindi na daw magawa. Bibili na naman ng bago. Pinabili to ng kapatid ko dati. Tinanggal ko dito yung halaman ko, kamatis, kasi namatay siya. Tapos ito, gumagawa ko ng bagong ano, lupa. Ayan, minix-mix ko lang siya. Tapos may mga tumutubo nga dito, mga maliliit na ano, munggo, kasi nagtapon ako ng munggo nung nakaraan. Kaso nga lang minix ko na dito. Baka naman tumubo pa siya. Tsaka pag may nakita kayong mga ganito guys, huwag niyong tatanggalin kasi diyan sila nakatira. Tsaka pampatabayan. Pag nagdumi sila, yan, patabayan sa halaman. Hindi ko alam kung bakit na-dry yung munggo ko. Ay, yung kamatis ko, natuyo eh. Ililipat ko na lang siya ulit. Baka doon. Ayan. Nilagyan ko to ng isang tanim na papaya, itong maliit na base.
Try ko lang kung lalaki siya dyan. Kinuha ko dito. Tapos itong isa kong ano, talagang namatay na siya. Sobrang nalanta na. Ano kayang gagawin ko dito? Pero itong isa, yung malaki, very strong. Siguro kailangan lang talaga na ano, laging isang puno lang talaga sa isang lalagyan. Eh, paano kaya itong mga sili ko? Ayan, dalawa sila. Sana wag mamatay. Kailangan ko ng sili. Ang dami kong ano, oh. Ang papaya pala to, mga guys. Ito. Napakadaing papaya. Hindi ko alam kung saan ko ipaglalagay yan. Sana meron akong malaking lalagyan. Tsaka lupa na paglalagyan niya. Tapos magdidilig na ako. Anong gagawin mo mamaya? Mag-angel ka? Tapos, class picture. May make-upan ka. Mamayang gabi? Sa linggo, ah. Sa linggo, ano siya, mag-angel ngayon, class picture lang. So, may make-upan ko siya. Videohan mo siya na pag nag-angel, tapos i-upload ko sa YouTube ko. Pikit. Pikit. Ganda ka na. Tingin ka sa camera. Wow, ang ganda ni Ate Daniel, no? Pikit ka nga, tingin ko nga yung pilik mata mo. Wow, ang ganda. Yan, magka-class picture kasi sila kaya siya nagpaganda. Oh. Ganda ni Ate Daniel. Ano ba? Nagpapaganda.
Wow, ang ganda ng hair ni Ate Daniel, oh. Ayan, oh.
Shiny.
May ipit siya na mga, ano yung ipit mo na yun?
Bunny bunny.
Bunny bunny. Okay. Thank you. Sabi mo, thank you, Mami Jana.
Thank you, Mami Jana.
Bye-bye ka na. Bye-bye.
Bye-bye.
Dito na ako sa shop. Ayan. Naglinis-linis muna tayo ng ano, ng mga taas. Kasi marami ng ano, agiw. Tapos nagkakape ko na yun. Magpapakain na rin ako ng mga isda maya-maya. Diyan muna kayo. May nagbenta nga pala sa akin itong bagong, bago to rin. Hindi, second hand lang na phone. Kapitbahay namin. Kailangan daw niya ng pera sa school, so binili ko na. Maganda pa naman eh. Ito yung pagkain nila. Ayan. Matagal na to.
Ayan. Excited na sila kumain. Doremi, ito na yung pagkain nyo. Napanood ko sa vlog, hanggat maaari, huwag pakainin ng marami ang mga fighting fish. Kasi nabubunsod sila. Unti-unti lang. Mga ganyan. Kasi isang beses lang sila pinapakain sa isang araw. Ito ko naman, tignan nyo si Re, oh. Pilay kasi siya. Hindi siya makalangoy na maayos. Kaya ayan, hirap siya lumangoy. Hindi ko alam kung bakit siya naging ganyan. Hindi naman siya nakipag-away. Eat lang muna kayo dyan.